Siya ang isa sa pinakamahusay na power forward sa kasaysayan ng liga. 7-time PBA champion, 2-time best player of the conference, 10 beses na pabilang sa PBA All-Star at panglima po sa all-time scoring leaders. Siya si Nelson Asaytono o mas kilala sa bansag na The Bull. Si Nelson po ay mula sa Oriental Mindoro, may lahing Hapon at marahil ang pinakasikat na manlalaro na nagmula sa University of Manila. Tatlong beses po siyang nagkampiyon sa Amateur League na PABL bago naman naging second pick overall ng Pure Foods noong 1989 kung saan po nakasama niya ang mga dati niyang kakampi sa national team na sina Jojo Lastimosa, Alvin Patrimonio at Jerry Codiñera. Sa koponan po na ito ay natikman niya ang kanyang unang dalawang kampyonato. Ngunit dahil nga po sa parehas na posisyon na kanilang nilalaro ay nagsisilbi lamang siyang backup ng nooy star player nilang si Alvin Patrimonio. 1991 po nang maitrade ito papuntang Swift kung saan siya na po ang naging pangunahing offensive player nila. Dito po ay apat na kampyonato ang kanyang naibigay at muntikan pa ngang manalo ng League MVP taong 1992 matapos ngang pangunahan ang statistical points. Kalaunan ay nakasama naman niya ang 1995 MVP na si Vergel Meneses at ang nooy super rookie pa lamang na si Kenneth Duremdes. Taong 1996 po nang kunin siya ni Coach Ron Jacobs kapalit ng mahigpit niyang naging karibal noon na si Ato Agustin. Dito ay lalo pang nangibabaw ang kanyang laruan at sinakyan ng buong koponan ang balikat ni The Bull. Bagamat dalawang beses niya nga pong nadala sa finals ang kanyang team, ay bigo naman itong makapag-uwi ng kampyonato. Minsan pa ay muling nanguna sa statistical points si Nelson, nga lang po ay muling naungusan ng isa ring premyadong forward at dating kakampi na si Patrimonio. 1998 nang dumating ang future two-time MVP na si Danny Ildefonso at sa pagpasok din ng Phil-Am na si Danny Seigle ay unti-unti na pong bumaba ang kanyang minuto sa paglalaro. Matapos ngang magkaroon ng pagpapalit sa coaching ng San Miguel ay naitrade na ito pabalik sa dati niyang team na Pop Cola bago naman muling na-trade papuntang Red Bull kung saan apat na seasons pa siyang naglaro bilang veterano ng koponan at tuluyan na ngang nagretiro taong 2005. Sa kabuuan po ay mayroon itong 17 taong karera sa PBA at naglaro sa mahigit 800 games. Panglima po siya sa all-time scoring leaders, pang-apat sa all-time free throws made at nasa pang-11 posisyon sa all-time most rebounds. Ngunit sa kabila nga po ng kanyang tagumpay ay never itong nanalo ng MVP award. Matapos magretiro ay naging abala naman ito sa pagnenegosyo at taong 2015 po kung naaalala nyo Nang ihayag ang listahan ng 40 greatest PBA players ay sorpresang wala ito sa listahan na labis namang ikinagulat ng maraming mga PBA fans. Maging ang ilan nga pong manlalaro ay sinasabing isa siya sa mga pinakamahusay na scorer sa kasaysayan at isang pagkakamali ang hindi siya mapabilang sa mga dapat parangalan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.